Ayun mga idol. Inakyat natin yung mga pakainan at saka yung inuman ng doon sa kubong malaki sa baba sa paitlogan kasi lilinisan natin at magdi-disinfect tayo. Kaya mamaya malinis na yan. Lagyan natin pagkain at saka tubig. Yung mga alaga natin, yung iba nasa baba, ayaw nang umakyat. Ito, basura na itong mga ganito. Wala nang laman yan. Yan, wala nang mga laman. Kaya mamaya ito, malinis ito mamaya. Yan, bagong ano ko, bagong kuha ko, bagong putol ko kaninang umaga. Bago ako magpakain. Napakalaki nito. Oh, ito na mga idol, malinis na yung pakainan ng mga alaga nating manok. At na-disinfect na ito. Ang ginamit nating disinfectant is Zonrox lang. Ayan. Tsaka yung painuman natin ng tubig. Ayan, may tubig. Tubig muna ang ilagay natin kasi okay naman sila. Wala nang halak. Ayan. Malinis na yung tubigan. Ayan. Pakainan, malinis na rin. Ito, may maliit tayong nilagay dito. Yung malaki doon sa taas kasi nandoon din yung mga babae. Ay, maya-maya, lagyan natin ito ng pagkain para makakain sila. Sa ngayon, hindi muna kasi doon sa taas binigyan ko sila ng pagkain. Doon sila kumain. At ayan, naready na natin yung pakainan nila. Nilagay na natin. Pero hindi muna natin lagyan ng pagkain. Mamayang tanghali, lagyan na natin to para dito sila babalik. Ang pagpakain natin sa mga manok natin eh, umaga at saka hapon lang. Bali, mamayang tanghali, lagyan natin ng kaunti at saka lagyan naman natin sila ng saging. Nung nakaraang araw pala, Madre de Agua yung nilagay natin. Eh, mamaya, saging naman ang ilagay natin. Ayan, nakaready na yung pakainan. Saka may tubig na tayo. Ayan.
Ayan. At itong mga saging na to, linisan natin para malinis yung area dito. Ilabas natin to siya. Yun, palagi nating malinis yung pakainan nila. Inumin para yung mga manok natin ay malayo sa sakit. Bukod lang kung tag-ulan, hindi talaga maiwasan, lalo na pag nasa labas sila maulanan. Ito mong klase kasi na manok na to eh mahina sila sa ulan, dali silang magkasakit. Kaya pag <clears throat> tag-ulan na, nandito sila sa loob para iwas sakit talaga. Pag iba yung panahon, kaagad ko silang pinapasok at hindi pinalabas. Eh, maganda kasi pag nasa labas sila, makabudget tayo ng pagkain kasi marami silang makakain sa labas na mga dahon-dahon, insekto, mga bulaklak ng puso ng saging. Yan ang kinakain nila. Kaya medyo nakaano tayo, makabudget tayo ng pagkain nila. Eh, bukod pag nandito sila sa loob, yun talaga obligado tayong magpakain kasi kailangan nilang kumain para makapag-produce sila ng itlog. At yung itlog naman ay maibenta natin. Kasi sa ngayon hindi pa ako nagpapa-incubate kasi sa panahon ngayon eh tag-ulan. By November or December, umpisa na naman tayo magparami. Okay, salamat mga idol.